Are you excited today? Yes! Excited to make this work para sa inyo? Yes? You're already earning it as if you're already winning it on a day-to-day basis. Develop your focus to your dream as early as now.
I am ready, ready, go! I am ready, I am ready, I am ready, I am ready.
Natutunan ko na magtiwala lang sa kampi na gagawin nila yung sarili nilang role, na parang mag-focus rin sa role. Natuto ng bawat role nila na dapat na lang focus yung role nila and connectan yung isa't isa sa lahat ng bagay and makabuo ng teamwork pa. Para sa akin, sulit na sulit kasi marami akong natutunan and yung team feel ko mas naging connected sa isa't isa.
Sobrang sulit. Worth talaga yung pagpunta namin dito kahit sobrang aga. Kasi sanay kami sa puyatan dahil sa work namin. Pero sobrang worth it siya, worth the money, worth the time.
Look around, these are your team, the people who you will go to war with.